Ay, pagkadating mo, ikililigo na. Ay, aalays, Babatiin pa natin ang tatay. Ano ga? Ala. Dige, abukado. Kay namang ka Papa, ay, saan ko umpisa ang abukado? Eh, dige, syempre sa mga bubot pa ay, sa maliliit. malalaki din. Na, yung ga, yung ga. Tata, tatay, tatay. Tata. Bigi, lagi ka nalang si tabi-tabi po. tabi Lagi -tabi si tabi-tabi po. Oh. Yan. Oh, ayan, tinan na ninyo. Ayan, oh, mga abukado. Okay, oh, Kaya oh. ka nyo, Magtabi-tabi po naman kayo. Yeah, alam, alam ha. Tabi-tabi oh. po. Abay, abot na abot. Oh. niyo ninyo, oh. Ay, oh. ay bakit sa yung sa ibang na agad? Ay, baka naluluoy. Ano ay, yun? Ay, hindi amin. Ay, dinis sa aking tiyuhin. pag ng tiyuhin ko tuwing nako alas 5 pa lang naririnin na yan. Ay, kita mo baga. Mm, yan, tay. Baka titina nga kung abot ko rin. Oo, oh, abot ko naman. Oo. Oh. Kita niyo ga yan? Ang daming bunga. Oo, oh, ang dami. O, maliit pa lamang. Ang dami ng bunga. Oo, oh, nga. Yung, kita mo ga, kuy na. Yung nakaumbok na lupa yun. Oo, oh, ng tumo. Dumais ka daw. Wala, ko ina. Bakit? ako ko dadas na yan. Nakakatakot. Ba't ka matatakot? Iyan ang, iyan ang, ano, ang paniniwala ng iba na maling mali na sinasabi kapag nakakita daw ng garne ari daw ay may nuno yung nakaumbok na lupa <coughs> hindi ha <tos> <tos> dahil ano nung tayo nagpalinis diyan ng paligid madaming gay ang tinanggal <coughs> alam mo ba gaan nakita yung mga anay nasa sa loob anay kung lalaki ng anay grabe ga ano eh gahing anong gataw din eh hinlalaki yun daw ay reyna ng mga anay kaya Di yun pa. ako nakakita ng gayong kalalaki. At atang ko kaya yun. Olo naman, ako hindi. O ah, bakit? E, gusto mong makakita, Ay, eh gusto mo makakita eh. Ayoko, tabi-tabi po, tabi-tabi po. Pasensya na kayo. Sabagay. dapat tayo lagi nagpapatabi-tabi po. At baka nga manuno. Pero tunay yung gayon namin hinukay. Ano, puro anay, ang laman. Welcome. Ayan, nandini na ho kami ngayon sa hardin ng inay. Ayan. Ano ka naman ho yun, inay? Bakit ganda yan ho? May bisikleta pa. Ay, dapat... Dapat 'to ina na inalis na. Sabi ko ho ay alisin si na iyon. Tatapunan mo. Oh. mo gaya, Pinagtam na. Na ng halaman ang bisikleta. O oh, baka ayan. mapansin mo rin 'yan. Oh, ang mahiwagang lampara. Mhm. Mm -mm. Ayun, ang kaniyang halamanan. Ay kita mo gaari ari kabata-bata pa ng aking ari pero nag-aalon -ano, na, magpupulak na. Ay, patiin nga ha. Ayun, oh, ilang-ilang oh, ang ganda. Tapos yung isang punong yon yung mataas. Ano ho Ilang-ilang pa rin yun. Ayan, ilang-ilang pa rin daw yun. <laughs> Ayan, nakakain ko niknik. Yeah! Ay, ako bumuka ang bibig. <laughs> Nagpasok ng niknik. Ayan. Ayan, oh. Kita May niya ga. May bulaklak na rin, pero mas madiliit. Ano yan? Magpapapicture ka. Ay, No, baka makapirate, uh, baka makapirate kung tang kumanta di yan. Hindi, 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 mga hindi, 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 posing hindi, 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 po. hindi, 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 ay, kita mo, gap dumais ka doon sa akin bulaklak na magaganda. Diyos ko po. Mm, diyan kita pipicturan. May amoy. May amoy ga. Meron naman. Kasi ka konti ang amoy. Ayan, lalapitan ho natin aring halaman ng inay. Alam nyo ba ga ho, aring halaman ho are ay dama de noche. E, ayan o, tinan ninyo. Mabang ho ito. Nakulalaw na sa gabay. Talagang humahalimuyak. Ay, tinan ninyo. Ay, nalalagas naman. Hindi, huwag yung masyadong iong